O, ito po yung reason bakit po nilagyan po natin ng balkonahe yung ating breeder's loft. Ayan. Ayun ko lang maipapaliwanag sa inyo. Kung napapansin po ninyo yung mga inahin ninyo na kalapati, nagkakaroon po sila ng sapola. Di po ba? Kasi madalas po ng mga loft natin, masikip. Madalas po, all their life, bago sila gamitin o matapos silang gamitin sa breeding, andun lang po sila sa loob ng kanilang masikip na breeding pen. And dahil po doon, dahil limited yung kanilang exercise o physical activity, ay nag-accumulate po sila ng sapola o taba. And nagiging reason po yun para yung mga alaga nating mga kalapati, yung mga breeders natin in particular, ay hindi natin na mapapakinabangan. Lalo kung masyadong malala na yung sapola. Ayan. So ito po ang reason bakit si Kuya Rans ay nag-design ng <clears throat> ganitong klaseng breeding pen. Pero ayan, meron po tayong background sa likuran. <laughs> Pero kahit po medyo malakas ang tama ng mga kumakanta dito dahil siguro masarap pong kumanta ngayon dahil linggo. Ay meron po akong ibabalita sa inyo. Isang magandang balita na naman po mula sa ating kaibigan na doktor, si Dr. Joseph Musngi ng Pampanga. Kanina po yung second lap ng karera po ng Alegre OLR. Alam ko, popular na popular na po ang Alegre OLR. So far, napakaganda ng review, ano, napakaganda ng mga comments sa pagmamanage. So shout out po sa management po ng Alegre OLR. Sana po tuloy-tuloy na ang magandang mga pangyayari diyan sa OLR. So kanina po, kikwento ko lang po muli sa inyo, ang ating pong kaibigan na doktor ay nag-send po sa atin ng message which I'm going to share dito sa ating vlog. At ang ating pong magandang balita ay yung ating pong ibon na naglap champion. Ano po, iko-correct ko lang. Yung po palang last Saturday na pagbablog ko, yung po palang ibon na naglap champion ay first lap na po pala yon. Nag first lap na po sila sa 150 kilometers. Derby na po pala yon. And kanina po, which is Sunday, second lap na po ng karera. So, second lap na po sa Pasacao, CamSur, ginanap. As of 12:30 po, nung nag-check ako, kung di ako nagkakamali, out of 3,500 birds, more or less, ang nakauwi na po ay nasa 950. 950 pa lang po, ano? Medyo, ano pa po yan, sabihin natin na almost one-fourth lang, no? Almost 20 to 25% ng mga pinakawalang ibon sa Pasacao na ikinakarera sa OLR, sa Alegre OLR, ang nakauwi pa lamang. So ganun po ka-challenging ang karera na ito. And andito po ako para i-share muli sa inyo yung update nung karera ni Dr. Joseph, nung kanyang mga ibon. And so far po, maganda pa rin ang pinapakita ng mga ibon. Yung pong naglap champion ngayon po, andun pa rin po siya sa ano no? Andun pa rin siya sa unahan. Hindi man siya naglap champion pero yung ibon po ay nag number 9. Nag number 9 po siya, no? Rank 9 po siya as of second lap. Na malaking bagay po yun. Dahil lalo-lalo na kung i-check ko o i-check ninyo, kung alam ko ma-access din ninyo, yung mga nakasabayan niya sa unahan sa top 10 ay hindi po yun yung mga nakasabayan niya sa first lap. Karamihan po ay mga bagong pangalan. So malamang mataas na po ang ranking nitong ibon ni Doc Joseph. Sana, sana, no? Patuloy ito na magpakita ng maganda. And another good thing po, yung pong isang ibon din, ano, na galing din po sa akin ang both parents, ay nag number 31 naman po ranking, ano. Pang number 31 po siya, no, sa 950 birds na nakauwi kanina. So once again po, congratulations po Sir Joseph, Dr. Joseph, sa napakaganda pong performance ng mga ibon. I hope and I pray na sana tuloy-tuloy po yung ipakita na magandang resulta ng karera ng inyong mga ibon hanggang po sa dulo. Ayan. So siguro po this is time na mai-share ko rin sa inyo yung ano ba ang parents, ano, ng mga ibon na ito? Sino-sino ba itong mga to? At ano yung mga pinagdaanan ng ibon? Bakit ko sila na-acquire? And later on ay ibinigay ko yung mga ibon na to kay Dr. Joseph. Ayan. Interested po ba kayo? Wala akong marinig. <laughs> Sige po, i-share ko sa inyo, ano. Ang una ko pong i-share sa inyo ay yung, of course, yung naglap champion last Saturday and kanina po ay nag number 9. Ang bloodline po ng ibon na yan ay Vinstra na nakakross po sa isa pong Stitchalbout. Ano po? Stitchalbout ang aking alam na baseline ng ibon. Papaano ko po na-acquire? Na-acquire ko po mga ibon through a friend. Ano po? Si Romel Herme, kung naalala nyo. Si Romel Herme ay nag-out ng kanyang mga ibon, ano, yung kanyang matagal ng mga breeders. I think that was last year. Last year yan. Nasa 30 plus birds yun. In-out niya sa isang tropa niya and later on yung tropa niya in-out sa akin. Ayan. So, kay Romel Herme, binigay niya kay Joseph Tudlong. Si Joseph Tudlong, dahil mag-aaral, isang estudyante ng criminology, yun, in-acquire ko po lahat yung mga ibon. And later on po, isinare ko po lahat yung mga ibon na yon. Halos wala pong natira sa akin. Ano, pinili ko lahat ng mga ibon na yon na magaganda and isinare ko po sa inyo. Most especially kay Doc Joseph kasi si Doc Joseph talaga masigasig at malaki ang tiwala po sa akin.
Now, ang tanong po, ano po ang bloodline? Ulitin ko po, ang bloodline po nung tatay ng ibon na ngayon na magandang pinapakita ay isang Peter Binstra. And may magandang istorya po yan, ano, yung ibon na yan. Siguro, I hope this will also serve an inspiration po para sa ating lahat. Okay, yung ibon po na yon, yung Peter Binstra na yon, ay nabili ni Romel Hermes sa isa ring nag-iibon sa NCR. And I believe yung ibon po na yun ay isang finisher ng OLR. Ayan, OLR, ano po yun, finisher o kung hindi man ay nasa top 20 po yung tinapos nung magtapos siya ng karera. Not bad po, no? Not bad. Alam naman natin ang labanan sa OLR, ang competition at level ng karera sa OLR. So kung yan ay nag 20th place, ay hindi na po ano yan, hindi na po basta-bastang ibon. So in short po, binili ko yung ibon na yan kay Bro Romel via Joseph Tudlong. And nung magkakabayaran na kami, napansin ko itong Peter Binstra ay sobrang payat. Ano po siya, salmonella victim, no? Salmonella patient po kumbaga. And kung siguro kung kayo o sa ibang mga kabalapatid natin, pag nakita ng ibon baka maunsami na o hindi na bibili yung ibon kasi kung mapapansin niyo lang talaga, nung time na binili ko siya, maputla na siya and talagang butot balat na siya. Pero dahil meron akong tiwala sa kapwa ko, no, lalo-lalo na sa aking kapatid na si Romel, binili ko pa rin ang ibon. Sinama ko pa rin siya sa package. And of course, ginawa ko yung best ko para i-recover po yung ibon. Trinit ko yung salmonella ano sa kanya, yung nakita ko na assessment ko na salmonella problem niya. And it took me 4 months para mapagaling totally yung ibon. And gratefully po, napagaling ko yung ibon. Nung magandang maganda na yung katawan niya, ayun, inawitan na siya sa akin ni Doc Joseph. And the rest is history. Ngayon, nagbibigay po ng, nagbabalik ng utang na loob yung ibon sa ating pong kaibigan na doktor, no? For saving his life, siguro, naging part din ako niyan. Kung hindi ko siya binuhay, ano, almost ano na yan eh, for culling na talaga kung sa standard ng iba. Pero sa akin, sabi ko, hanggat huminga ka pa, ilalaban kita, bubuhayin kita. So, isi-share ko rin sa inyo kung anong ginamit ko na ano na yan, gamot sa ibon, bakit ko siya napagaling. At sa susunod na lang po yun, isi-share ko sa inyo sa susunod. Pero yun nga po, ano, ang gusto kong i-share sa inyo ay yun talaga tiyaga, ano, tiyaga sa ibon. Kung last time I share with you yung tinatawag natin na tiwala sa kapwa. Pag bumibili tayo ng ibon, kailangan natin magtiwala. Ngayon yung tiyaga din. Importante po na matyaga tayo sa mga ibon. Kasi ang ibon, iba't iba po ng ugali, iba't iba ng kondisyon, iba't iba ng sitwasyon, ano? So pag tayo eh agad-agad na Agad-agad tayo na gumi-give up sa kanila. Marami dyan. Bumili ng ibon, isang season pa lang, hindi kumana. Binitiwan na, pinakawala na. Later on, malalaman niya, kumakana pala sa iba. O di, ang lungkot-lungkot niya, di ba? So, maraming ganyan. May mga kaibigan ako na ganyan ang nangyayari sa kanila. So, yun na nga po, ano, tiyagaan natin, ano? Unang-una, andun yung tiwala. Once you have the trust na yung ibon may magandang bloodline, once you have the trust yung ibon galing naman sa isang tao na alam mo mapapagkatiwalaan, and whatever, ano, yung kondisyon ng ibon, sitwasyon ng ibon, once andun na yung tiwala, umpisahan mo na rin na magbigay ng tiyaga, ano? Tiyagaan mo yung ibon. May mga ibon na pasaway, ano? May mga ibon na may mga problema. Siguro ibigay natin yung best na effort natin, ano? Yung pagtsatsaga sa kanila. Pagtsatsaga natin sa kanila. Of course, there are times na kailangan talaga na i-give up na, no? May mga times talaga na siguro yung kondisyon ay kailangan na talaga sila napakawalan o ikal. No, pero as long as kaya natin silang pagtiyagaan, no, as long as tingin natin eh andun pa rin yung mararamdaman kasi natin yan eh. Andun pa rin yung pakiramdam na, oh, may pag-asa pa to. Oops, ito may ano to, may magagawa pa sa loft ko. Hangga't hindi tayo nalulose hope, ano, andun pa rin yung tiwala na yon. Pagtiyagaan natin yung mga ibon natin. And gaya nung nangyari, oh, ito, napakaganda po ng resulta ng karera ng ating kaibigan doktor. Ayan. So, yun po yung aking isang may share sa inyo na lesson tungkol po doon sa pagtsatsaga natin doon sa mga ibon natin. So, tingnan niyo po ako yung sitwasyon ko. Matyaga pa rin po ako, no, despite na ako ay walang ano ngayon, ano, walang loftman. I can only be here early in the morning o late night para lang pakainin sila once a day. Pero nagtsatsaga po ako, no. I travel minimum of 14 kilometers a day. One way pa lang po yun. Para lang pakainin po sila. Pagod na pagod sa opisina, diretso pa rin po ako dito sa bukid. Kasi kailangan ko silang pagtiyagaan, ano? Kailangan, sino wala silang maasahan na iba. Ako lang. So, pinagtsatsagaan ko po sila talagang alagaan, ibigay yung number one na pag-aaruga sa kanila. Kasi walang ibang magtsatsaga sa kanila. So, yan po, no? Importante po yan sa isang nag-aalaga ng ibon. Kailangan ikaw ay matyaga din. Hindi lang marunong magtiwala, but dapat ikaw rin ay matyaga. Ayan. So, yun lang po muna ang aking isi-share sa inyo, mga kabida, mga kakwento. Yun lang po muna. Next Saturday uli, kung meron tayong pagkakataon, and hopefully maganda pa rin ang magiging resulta ng mga karera ng ibon ni Doc Joseph, ano? Isi-share ko rin po sa inyo yung bloodline nung nanay, saan nanggaling, anong history. At ganun din po yung nag-number 31. Last week po yun na nasa ano po siya, ranking 160. Kung di ako nagkakamali, 161. Ngayon nasa number 31. Isi-share ko po sa inyo lahat yan. Isi-share ko rin po sa inyo na ito lang po nakaraan na, I think that was Saturday, yung isang ibon po natin sa OLR, sa FPR OLR, ay nag-lap champion din po. Nag-lap champion po tayo sa 30 kilometers lang naman. Pero hindi na po masama yan, ano? Sa halos 2,000 ibon, biglang magpapapap ang pangalan mo doon, eh matutuwa ka pa rin, ano? I hope tuloy-tuloy. So far, consistent ang ating mga ibon sa FPROLR. Shout out bro Aaron Claudio. Sana tuloy-tuloy ang maayos na pagpapamanage dyan. And kung may kailangang improve, improve lang natin bro para sa kasiyahan ng lahat ng mga manlalaro natin. So yun po, ano, tiwala sa mga alaga, tiwala sa kapwa, at the same time, magtiyaga. Maraming salamat mga kakwento, mga kabida. Kahit hindi lagi tayo nagkikita, andyan pa rin kayo para sa akin. Salamat, hanggang sa ulitin.